Kada isang segundo, ang araw ay naglalabas ng enerhiyang higit pa sa isang milyong beses ng nakukonsumo ng buong sangkatauhan kada taon. Kung wala ito, wala rin ang natural na liwanag, buhay sa mundo, pati ang init nitong may malaking impluwensya sa estado ng mga planeta, mga buwan nito, at mga asteroid o kometa sa buong solar system. Paano nakakalikha ng ganitong init ang isang higanteng bola na binubuo ng hydrogen? Dahil yan sa napakalaki nitong sukat. Kung ang araw ay mas maliit, magiging isang lupon lang rin ito ng hydrogen gaya ng Jupiter. Ngunit dahil ang araw ay sobrang laki na kayang maglagay ng isang libong Jupiter sa loob nito, ibig sabihin ay may napakaraming hydrogen rin itong nilalaman. Ito'y nangangahulugan na binabalot ito ng napakalakas na gravity na siya ring lumilikha ng napakatinding presyon sa loob nito. Sa katunayan, dahil sa presyon nitong napakalakas at densidad na napakatindi, ang mga hydrogen atoms dito'y nagbabanggaan ng may sapat na puwersa at nauuwi sa literal na pagkabuo ng bagong elemento, ang helium. Ang prosesong ito na tinatawag ring nuclear fusion ay nagpapakawala ng enerhiya at nagsasanhi ng chain reaction kung saan ang ganitong mekanismo'y nangyayari ng paulit-ulit. Sa pag-ipon ng nasabing enerhiya, ang init sa sentro ng araw ay umaabot sa fifteen million degrees Celsius kung saan ang enerhiyang ito ay nagtutungo palabas sa mas malawak na parte ng araw na kung tawagin ay convective zone. Matapos nito ay sunod na itong pupunta sa photosphere, ang surface ng araw kung saan makikita ang pagbubuga nito ng init, mga particles, at liwanag. Itong init na ito ang pinagmumula ng reaksyong kemikal kung bakit posible ang pagkakaroon ng buhay ng iba't ibang mga species sa mundo, kung bakit iba't ibang uri ng gas at likido ang matatagpuan sa mga planeta at mga buwan nito, at kung bakit ang mga nagyeyelong kometa ay makikitaan ng nagliliyab na mga halo. Ang mga nasabing particles naman ang lumilikha ng tinatawag na solar wind na tumutulak sa fabric ng interstellar space na ilang bilyong milya ang layo. At ang liwanag ng araw na kayang lakbayin ang kalawakan na nakakamanghang isipin na nanggagaling sa isang malaking bola ng gas, isang bituin na napapalibutan ng bilyon-bilyong mga iba pa.